Lagay na natin yung ating pork, mga kabayan. Lagay na natin. Mga kabayan, magsigang tayo ng pork ngayon. So ayan, naggisa na muna ako ng sibuyas at bawang. Isunod natin yung ating kamatis. So yan yung style ko sa pagsigang, mga kabayan. Igisa muna yung rekado. At ito yung pangpinis natin na pangsabaw, mga kabayan, no? Pinaghugasan ng bigas. Ang sarap niyan. So yan, no. Mga rekado, meron na tayong kangkong at saka meron na tayong okra at saka sitaw dyan. So ano na natin yung ating kamatis, ilagay na natin. Mikos-mikosin na natin yan. Yan, may labanos pa tayo. So dito na tayo, mga kabayan. Ayan. Mikos-mikos muna tayo. Lagay na natin yung pork, mga kabayan. No? Gisahin natin. Ano yan? Ah, nandyan na, pre?
Hindi ko lang alam.
Wow. Kumulo na, mga kabayan, no?
Sabihin mo naman talaga na, ma'am, pupunta ng Kenya dyan. Kasi tapos yung pick upin pa sa airport. Sinadya ko yun eh. Kasi, <clears throat> kahapon narinig ko. Sabi, pare no ha, meron akong papakuha sa iyo. Ay, nag-record ko to.
Hindi, eh, ano ko lang yan. Eh, anong kuha ni rin, no?
Ah, tanggalin mo yung boses, no?
Oo.
Sabi rin, no, pag pumunta ka doon, meron ako transition, kunin mo yun, eh, matagal. Sa Cebu Pac. Habang ito, binilisan ko. <laughs> Sabi, para Biñan, lampasan ko ng Biñan.